So, good morning guys, what is up? Welcome back again sa ating munting channel. This is RAYMONDMOTOVLOG. For today's video guys, samahan nyo ako. Pupunta tayo ng LTO. Paparenew natin si Maxilore. Papa-emission muna tayo guys. Kailangan guys, maaga tayo dito sa emission dahil maraming tao para hindi ganong kahaba yung pila. Yun sa pool, buti ganun lang inabot.
So ayun nga guys, na malapit na tayo ngayon dito sa TQM. Yan, dito sa may Otis, nasa Otis na tayo guys. Yan, sana konti lang ang tao para maaga tayo matapos. Tara guys, samahan nyo ako guys. Yun nga guys, nandito na tayo ngayon sa TQM Emission Paco. Yan. Tara guys, pasok tayo.
Huwag mo na patayin, sir, ah. For emission po.
Oo.
Signal light. Kabila. Preno bitaw. ORCR na lang.
Patayin ko na.
Opo. O, siya na lang. Baba ka na, boy.
Sir, pag bumili ka ba ng camera, bibili ka rin ng ano, lalagyan?
Oo, bibili ko na.
Patingin nga ako. Ano yun, ikakabit na lang dito? Ano yung dinidikit?
Oo.
Ah, iba pa yung lalagyan niya.
Opo.
Ang galing. Ilang oras tumatagal yan?
Yung camera, 2 to 3 hours.
Yung ano niya, pag ginamit mo siya sa biyahe. Tapos, ilang oras na charge?
Mabilis lang. Siguro mga 1 hour.
Robinson?
Pangalan sir, shoutout ka.
Ay, shout out. <laughs> Hindi ko marunong ganun.
<laughs> Ay, nandito tayo ngayon sa oh, Raymond Motovlog.
Ikaw na lang shout out. Vlogger ka ba? Ah, anong ano mo? Ha?
Raymond Motovlog.
Parang ano ko na yan ah.
Ah.
Ano na?
Ma'am, shoutout kayo, ma'am.
Sa inyo na lang ako ng susi, sir.
Ma'am, shoutout kayo. Ang pangalan niyo?
Po?
Ang pangalan niyo? Shoutout kayo.
Ay, hello!
<laughs> Naka-record din.
Hello po. Ann po, TQM.
Ito ba yung susi, ma'am? Ah, si Ma'am Ann, siya po yung mag-assist sa atin.
Opo, tawagin na lang yung number sa cashier, sir.
Okay, salamat.
Ano bang ano mo?
Raymond Motovlog.
Raymond.
Motovlog.
Ah, okay, sige. Check ko na lang.
A few moments later.
So guys, tapos na tayo ngayon magpa-emission. Ay, papunta tayo ng LTO. 2M, papunta naman tayo ngayon ng LTO. Yan, tapos na tayo dyan. Ang bilis na ng proseso nila dyan guys. Nga lang, dito tayo sa LTO.
So yun nga guys, no, malapit lang din naman dito yung LTO Times Square. Dito lang tayo banda. Mga dalawang stoplight lang. Ayan. Dito tayo magbabayad ng official receipt. Punta natin kanina sa TQM, ano lang yon, emission inspection. Napakadali ng proseso ron guys, napakabilis. Kaya sa mga balak magparehistro ng motor dyan guys, suggest ko dito kayo magpa-emission. Mas mabilis ang proseso. Yan, dito na tayo guys. Kakanan tayo rito sa parking space nila. Yan. Second floor nga pala yung LTO dito guys. Sa mga gusto magparehistro ng motor niya dyan. Second floor kaliwa. Yan, parking muna tayo dito guys. Yan, napaparking tayo dito guys, no? Kasama pa rin natin dito ngayon si Aquatic Om. Siya, baba ka. Lutang pa siya eh.
Few moments later.
Guys, no, tapos na tayo magparehistro. Nakuha na natin yung official receipt natin na pinagbayaran natin guys. Ngayon, pauwi na tayo guys. Let's go. Medyo natagalan lang dahil nagloko yung system nila. Pero okay na guys, nakapagparehistro na tayo. Bagong rehistro na naman to si Maxi. Salamat sa Diyos at madali tayo natapos guys. Natagal lang talaga dahil sa system. Medyo nagloko ng konti pero okay naman guys. Buti na lang maaga tayo. At nakapasok tayo dun sa bilang nila na 10, 1 to 10 guys. Yun nga guys, no, bali ang total na nagastos natin is insurance 650, sa emission 600, tapos sa registration sa LTO is 257. Yun nga guys, no, bali ang total na nagastos natin sa pagpaparehistro kay Maxilore is 1,507. Yan, kasi wala tayong penalty guys. Updated tayo sa pagpaparehistro dito kay Maxilore. Kaya mura lang. Kaya sa mga gusto magparehistro dyan guys, kahit kayo lang, kayang-kaya nyo na. Kaya huwag nyo nang patagalin o paabutin sa penalty. Napakadali lang naman magparehistro guys, mabilis lang. Sandaling oras lang gugugulin nyo guys.
Nga guys, no, kinalulungkot nga natin, wala pa rin tayong plaka hanggang ngayon. 5 years na to si Maxilor, pero hanggang ngayon wala pa rin tayong plaka. Makikita naman kasi sa system nila yan guys kung meron na tayong plaka o wala pa. Kaso yun nga guys, nakita nga sa system nila na wala pa tayong plaka. Kaya pinagpa-register pa rin tayo.
So guys, hindi ko na nga pala patatagalin tong video natin. Hanggang dito na lang. Kung nagustuhan mo naman tong video ko guys, please like, comment, share, and don't forget to subscribe. Isang pindot nga lang pala guys ng subscribe kasi pag dalawa, unsubscribe na yun. Thank you guys for watching. Peace out!